Ito ba yung project ng uh, kumpare ko na pinintura nila at uh, dito lang sa Santa Maria, uh, Macabebe. Maganda yung paggagawa. Sila gumagawa ng ano, ng mga mga bakal, mga grills at mga stainless. At sila din gumawa ng mga kisame.
Shout out.
Yan. Sila yung mga pintor. Yan, yung kumpare ko. Sila yung nagpintura dito.
Follow nyo kami. Yung mga gawa nila.
Yan, ang gawa nila. Maganda, uh, moderno yung paggagawa. Halos latest yung ano, yung pinaka-materials na ginamit nila.
Hindi kayo ba sumama rin?
Yan, tapos eighty by sixty yung ginamit na, one twenty by sixty yung ginamit na tiles na porcelain. Yung ginamit na lang kisame ay W P C floated. Ito, mahal yung ano nito, ah, uh, Yeelight. Mahal yung ano nito, yung pinakailaw. At ito yung pinagawa sa amin, yung mga tempered. Yan. Dito sa taas. Uh, sixty by one twenty din. Ginamit nilang mga tiles dito. Mga pinto, mga solid na pinto. At, at wood grain yung ginamit nilang ano, uh, spandrel. At gray yung ano, yung pinakagada nila. Bali pure white or medyo gray yung konti, yung pintura. Yan, may, may meron silang split type na aircon. Uh, pinipintura na lang nila yung pinaka yung labas, labas ng bahay. Na mali mamahalin yung nilagay nila ng mga ilaw. Yeelight. Nasa ano ito, nasa thirty or thirty plus yung ilaw nila. Tapos sa uh, thirty-nine, thirty-eight series yung ginamit nilang awning. Tapos seven nine eight yung mga mga ano, mga bintana. Na maganda yung mga pinto nila, solid. Solid yung pagka-varnish, maganda. Hindi pa tapos yung mga bintana, wala pang wala pang unin. Yan, mga grills.
Eh, dinutulan
Yan, mga Permatex yung ginamit nilang ano, uh, design sa kisame.
Design.
Uy, ito na pala kailangan nila. Ah, wala ka sa
Yan, hindi pa nakastall yung pinaka pinaka sliding door.
Parang naman, sasabi na.
seven nine eight series.
Kaya,
Magsusukat kami ng ano, ng tempered glass. Uh, dito sa mga stainless sa bahay na in-offer sa amin. Ito yung gagamitin namin na pangsukat, yung pattern. Kasi meron siyang ano, meron siyang butas para para masukatan. Lala, gagamitan ng ano, ng plywood. Kasi ito yung, ito yung pinakasukat niya, yung mga butas ng mga tornilyo. Hanggang dito, uh, susukatan namin uh, yung sa harap ng bahay. Mga stainless na three oh four yung ginamit nila. Maganda yung pagkagawa ng bahay, malinis at pulido. At ito rin, uh, gagawin na namin ito. Yung nasa, yung pinaka-railing niya, dito sa hagdanan. Tapos, uh, lalagyan namin ito para maganda, nakaswalado. Jadi, yung iba, yung ilalagay namin, yung uh, glass holder na lang para wala siyang butas. Ito, uh, iba kasi yung gumawa, kaya, kaya nilagyan ng ano, ng, ng tawag ito, parang ano, parang glass holder na may butas. Yan, maganda yung pagkagawa ng bahay. Bali, owning yung pinakabintana nila na thirty-eight series, yung ginamit na profile. At mayroon sa fixed glass. Black yung ano nila, yung black. Hindi, hindi siya analog. Pero seven nine eight yung seven nine eight yung pinaka profile nila. Aluminum.
Edit mo na ako mo, sir.
Okay.